LabSafe. Bawat sample, tumpak ang kwento. Tamang pagbibigay ng blood sample, phlebotomy, venipuncture, o pagkukuha ng dugo. Maraming nag-aalala kapag kukuhanan ng dugo, pero simple lang ang proseso at ligtas kapag tama ang paghahanda. Kung may fasting requirement, sundin ito bago pumunta sa laboratorio. Uminom lang ng plain na tubig para hindi ma-dehydrate. Dalhin ang request form, valid ID, at siguraduhin alam mo ang oras ng iyong test. Pagdating sa clinic, ibigay mo ang request form at ikaw ay i-verify gamit ang iyong pangalan, birthday, at iba pang detalye. Mahalaga ang patient identification para maiwasan ang pagkakamali sa resulta. Sa kwarto ng kuhaan ng dugo, uupo ka at ire-ready ng medtech ang gamit. Maglalagay sila ng tourniquet para makita ang ugat at lilinisin ang bahagi ng braso. Kapag handa na, ihahanda ang sterile needle at kukunin ang dugo. Karaniwan itong tumatagal ng ilang segundo lamang at maaari mo lang maramdaman ang mabilis na tusok. Pagkatapos makuha ang dugo, panatilihing nakapress ang cotton sa loob ng 3 to 5 minuto. Iwasan munang buhatin ang mabibigat na bagay para hindi mamaga o magdugo ulit. Normal na magkaroon ng banayad na pasa o kirot. Kung nakaramdam ng pagkahilo, sabihin agad sa staff para mabigyan ka ng pahinga o tubig. Sa tamang paghahanda at tamang proseso, magaan at ligtas ang pagkuha ng dugo. Ito ang LabSafe. Bawat sample, tumpak ang kwento.